Yan, magandang araw. I-share ko lang yung aming travel papunta ng Tanay Rizal. So ayan, madaling araw, bumiyahe na kami. Bale, family outing nga pala ito. Pupuntahan namin yung Daranak Falls at Batlag Falls. Tara, samahan nyo kami sa aming adventure.
Nokskie Vlog.
Yan, nandito pa lang kami sa ano ba to? Papunta na ng San Fernando, Bacolor. Yan, nagpagas lang sa Shell. Ayan. Ayan. Sila. Tapos nag-CR na din.
A few moments later.
At ayan, sa part na to, nandito na kami sa NLEX. Papunta na kaming Maynila nito. Ayan, so medyo mabilis ang biyahe kapag dito kasi dadaan. And after 1 hour mahigit na biyahe, nakarating na kami sa Maynila. Then pagkatapos niyan, dire-diretso na kami ng Rizal hanggang sa Antipolo. Ayan o. Antipolo na kami. Ha? Nakakawit yan saka...
Oo, pag hinatak yan ng driver.
Oo. Antipolo!
Check, nalaglag cellphone mo.
Wala namang hawakan yun sa'yo, Jack, Jack yata. May hawakan dyan sa likod.
Check.
Wow, ganda ng view! Boso-boso. Kay Debbie, maganda yung sa harap eh. Makapunta talaga dun sa daan.
Yan, ganda na lang. Ganun mo. Ganun.
Yun oh, itaas natin oh.
Oh, kita yung dagat oh.
Dagat oh.
Joke lang.
Dagat ng bundok. Mas mataas pa sa Nabuklod to. Ito na po, binabaybay namin ang bundok ng Sierra Madre.
Kainan. Pangalan, Kuya Inasal.
At tatawirin natin papuntang Bukang Manok.
Kuya Kinainan at
Kung saan kami nag-uuling noong panahon ng aming mga kabataan. At makikita yung mga dumagat noon. Ayan na po, oh. Ang siko ng Antipolo.
ilabas mo yung tablet sa labas. Puro damo lang makita. Puro pader.
Paglabas mo, hindi na ang motor. <laughs> Iyon o, bundok ko.
Hindi mo itong titibibig para siya mag-video.
Sa unahan. Ayan o. Oh, ito yung Devil's Corner oh.
Purple man.
Matatalsik na motor.
Dito yung mga
Sa hapon yun, marami pag hapon.
marami na aksidente.
Nahulog na si Seb-Seb dito. Sa liko. May nanguhuli sa dulo.
Yan, Devil's Corner. Oy, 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 oy.
Dito ang views mo.
Ano, yun.
Yan na, may mga nagpipicture.
Dali mo dito ang ano.
Uy, no, may mga camera sila.
May nagka-camera, ayan oh.
Oh.
Oo, nakaupo.
Dali mo dito ang NWOW.
Ayun oh.
Mga pitik.
May nagka-camera.
Dali mo ang Miss
Dito sa Marilaque, oh.
Yung ano, yung nakita ko sa Facebook kagabi.
Magbangkit.
Yung dito rin yata yun eh, may lapit-lapitikan, pinost. Tapos sabi, pinost nung babae. Asawa ko ika yan, sabi niya ganun. Kasama niya ika yung kabit niya, sabi niya. <laughs> Patulong naman, sabi niya ganun, paano ko ika mababaliwi daw niya yung hinulog niya sa motor kasi yung motor na gamit, Honda Click. Kaya naghati daw sila dun sa
Dito pala yun, pa yung ng mga
pinambayad.
Mga nagmamotor.
Ayun na daw, yung maraming tao.
Paano daw niya yun marerefund?
Yung sumisemplang.
Tao lang pala.
Ayun na oh.
Oo nga, dito pala yun.
Ayan, yung mga marami namimitik na video.
Bakit marami tao dyan? Video na to eh.
Ayun yung, ito yung ano.
Dadaan dito. Ito yung sikat na marami nagbabangking.
Ayan, dito tayo.
Sa Marilaque.
Hinarangalan ng van eh. Marilaque po tayo ngayon.
Walang nagpipicture.
Saan tatalsik na yan?
May pang-biscuit yun.
Daming mga nakatambay sa gilid. Mga riders.
A few moments later, 2,000 years later.
Nandito na kami ngayon sa Sampaloc, Tanay Rizal. So, dito kami nag-stop over para mamili ng mga pagkain na babaunin namin sa dalawang araw namin na bakasyon. Ayan, sasakyan namin. Kapag kami dito sa Alpha Mart. Alpha Mart, Sampaloc, Tanay Rizal. Yan. So, wait na lang tayo sa update mamaya dun sa Daranak Falls. Yan. Stay safe. Ayan, nandito na kami sa Tanay, Rizal, sa pinakatitirhan namin. Ayan, dito. Diyan kami matutulog ng isang gabi. Ayan. Tapos ito naman yung pahingahan namin. Ayan na yung mga gamit. And then na rin yung mga pagkain. Ayan. Oh, ito yung tutulugan namin. Ito yung loob. Yan, napakalapad. May katreng malaki, may papag. Tapos isa pang papag na malapad. Then may upuan dito. Ayan. Tapos may lamesa. Ayan, meron din lamesang glass. Tapos, yan, meron din silang ano dito. Gasol. Oven pala to. Tapos may CR na din. Yan. So, kung gusto niyo mag-CR, meron din. Yan, oh, ang laki ng CR. Luwang. Ayos. Ayan.
A few moments later.
Papunta na kami dito sa Daranak Falls. So, bali, yung aming cottage nandyan. Lakarin na lang namin doon. Yan, pababa. Yung daan dito. So malayo-layo din ang lalakarin, halos aabot din siguro ng 1 kilometro bago dumating doon sa pinaka main view ng Daranak Falls. So pwede namang motorin or yung mga sasakyan diretso doon. Pero kami kasi nandito yung aming cottage na nirentahan dahil may kakilala kaming taga rito. Hindi na namin dinala yung sasakyan para exercise na rin dahil madalang na rin tayong maglakad. Para naman ma-stretch yung mga buto-buto natin at yung mga muscle na hindi na masyadong nagpa-function. So, ayan. <laughs> Ito nga dalawang mag-asawa na to, enjoy na enjoy sa paglalakad. Tingnan mo naman, nagpapatawa pa. Talagang happy couple.
Sa gilid kayo,
Ayan, pasok na kami sa Daranak Falls. Ayan na. Yung entrance fee, 75 adult, 50 children. Ayan, picnic, 300.
Diba, Elise?
Ayan, ito yung Daranak Falls.
This is the bridge.
Lahat yung cellphone ko nasa
Ayan, oh. Ayan.
Wow!
Bungad pa lang ito, andun pa yung Daranak. Yung bridge.
Let nasa yung cellphone ko, di ba?
Ilan, cellphone ba ni Asmen? Kuya Dave.
Vlog. Sa inyo picture, sa akin vlog. Yan, daming tao. Ayun. May mga best.
Pupunta lang po kami saglit.
Ang dami na palang cottage dito. Ibang-iba na, no? Yan na yung Daranak Falls. Ayun, doon.
Oh, akala ko
Doon, no? So, ayan na. Dito na kami. Ito na yung Daranak Falls. Yan, oh. Wow. Ganda ng tubig. Ayun, tingnan natin yung pinaka main view, yung falls talaga. Andun pa sa may bandang unahan. Ayan, no? Ano, may mga foreigner din na nagbi-video at kumukuha ng mga litrato.
Ayun, no? Yung falls. Daranak Falls. Ayun, no? Ayan yung falls. Ayan, ang Daranak. Ang ganda.
Papa!
Yun, oh. Yun. Yung mga tumatalon.
Tubig dito, dati walang tubig yan.
Ganda, oh. Ganda. Meron na rin dito. Ha? Ano? Oo, oh, yan. Yung falls na yan.
Padami ng padami yan.